Direktang itinuturo na ngayon ng dalawang transport group na hiningan umano ng mahigit 300,000 pesos ni Jeff Gallios Tumbado para sa isang pabor sa pagkuha ng prangkisa sa Land Transportation Franchising and Regulatory Board o LTFRB. Sa isang press conference sa Quezon City, lumutang si Benhur Menor ng grupong Liga ng Transportasyon at Operator sa Pilipinas at idinitalye kung paano ang modus daw ng panghihingi ni Tumbado ng pera. Ayon kay Ginong Menor, 25,000 pesos kada unit daw ng kanilang 15 UV Express ang hinihingi nito para sa prangkisa. Aniya, nag-offer si Gallios na siya na ang bahala para mailabas ang prangkisa ng mga public utility vehicles ng grupo ni Menor. Tatlong beses daw nagbayad si Menor kay Gallios na ginawa sa labas ng opisina ni LTFRB Chairman Teofilo Guadiz III. Pero dahil inabot na raw ng ilang linggo ay wala pang lumalabas ng prangkisa, ay dumirekta na si Menor sa opisina ni Chairman Guadiz.
Nag-ano sila ng ano, binigyan din kami ng tsansa, nagpaano sila ng motion for reconsideration. Ang masaklap naman po ay inabot ng, yung motion for reconsideration ay inabot ng halos 8 buwan na walang sagot. Kaya po medyo na ano na rin yung mga troop ay mga grupo namin, yung mga miyembro namin. Kaya nag-isip kami kung ano yung paraan na baka sakali mabigyan pa kami ng legal na prangkisa. So, nagkataon naman po na na-meet ko ito si Mr. Jeff Galio. Galio ba apelyido nun?
Galios Tumbado.
Yun po, nagkataon naman po na na-meet ko siya at tinanong ko kung ano yung pwede namin gawin para naman mapabilis yung papeles namin, yung proseso ng papeles namin. At siya yung mismo nagbigay ng idea sa akin na ganito, ganito, ganyan. So sabi ko, paanong ganito? Sabi niya, magbigay kayo ng, kung kaya nyo, 25,000 per unit. Yun po yung napagkasunduan namin at kami dahil gustong-gusto namin talaga dahil itong mga miyembro namin ay nagbabayad yung mga unit na inutang nila na hindi naman kumikita po. Kaya hirap na hirap na rin yung mga operator namin. So kinagat po namin yan, yung 25K per unit.
Nang malaman daw ni Guadiz ang nangyari, ay sinabihan sila na huwag magtiwala kay Tumbado dahil hindi naman daw niya ito tao. Sabi ni LTAP President Calando Marquez, siya raw ang nagpaabot nito kay Guadiz na nagsabi kay Menor na ipabalik ang naibigay na pera mula kay Gualios. Sa paniniwala ng LTAP, isa ang insidenteng ito sa naging dahilan ng pagtanggal kay Gallios sa trabaho bilang executive assistant ni Chairman Guadiz. Handa raw tumistigo si Menor kahit sa ang investigasyon kung ito ay ipapatawag.
Si Galios ang lumabas sa media para ibulgar ang aniyay talamak daw na korupsyon sa ahensya na naging basihan ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. na patawan ng suspensyon ang dating pinuno ng LTFRB. Para sa kauna-unahan sa Pilipinas, DZRH, ako naman Val Gonzales, tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino.